Okay din, okay din sa site, oh. Tingnan mo yung petsa, wala pa isang buwan, pero yung loob, kinalawang, oh. Yan, kalawang, oh. Puro panloko ang ano nila, ginagawa nila. Tingnan mo yung petsa, oh. Tapos, yung petsa, tingnan mo, oh. July, ano, 22. Tapos ngayon, August pa. Di, wala pa isang buwan, oh. Tapos kinalawang ng loob, oh. Puro panloko ang mga ano nila. Ngayon, mag-PM tayo ngayon, eh. Pati na langis.